Hello, it's me, Lodit, at welcome muli sa Simple Recipe. At today, magluluto tayo ng ginisang sitaw at hahaluan ko siya ng ano, leftover na pritong galunggong para naman yung ating galunggong ay hindi sayang. Diba? Kasi kung kakainin lang natin yung galunggong matigas, sama na lang natin sa gulay. So kung ready na kayo, start na tayo. Magsalang tayo ng ano, ng kawali. Maglagay tayo ng mantika. Yan. At syempre, kapag medyo mainit na yung mantika, pwede na tayong mag, ano, mag, uh, gisa ng bawang. Yan. Okay. At haluin lang natin para ito ay hindi masunog. Yan pala yung galunggong. Mm-hmm. Okay, after nito, pwede na natin isunod yung ano, sibuyas. Ayan. Halu-haluin lang natin para maluto yung ating sibuyas. Yan. Wow. Napakabango niya kapag ginigisa yung bawang at saka yung sibuyas. Then, lagyan natin yung ano, sitaw. Yung sitaw, ano lang to? Isang tali lang to. Ang binili ko. Medyo pagkakatali niya mataba. At lagyan natin siya ng ano, kalahating uh, four cubes. Oo nga pala, hindi ko na pakita dito sa vid. Naglagay ako ng tubig para sa sabaw. Sorry ah. At yan. Lagay ko na yung ano, yung galunggong sa ibabaw. Hindi ko na siya hinimay. Tama lang na ganyan siya. Para ano, hindi siya madurog. Ayan, almost done na siya. Ngayon, pwede na natin ilagay sa plate para ready na tayong kakain. Yan. Ay, subukan nyo to. Kasi kung may mga tira-tira man lang kayo, ayan, gawin nyo ganito na yung luto mo. Para, kasi kung isda lang, titiga, matigas lang yung isda, samahan na natin ng gulay, healthy pa. So maraming salamat sa panonood at ingat tayo lagi. God bless everyone.